Isang araw, aalis nga pala kami. Kaya dapat hindi ko makalimutan ang importanteng bagay. At as usual, ako na naman yung inaantay ng Team Dugyot. Patawa-tawa lang ako pero bad trip na yung mga kasama ko. Hindi pa nga ako nakapag-skincare, pati yung buhok ko hindi ko pa natutuyo. Ngayon na lang pala ulit kami aalis na maaga. Buti na lang talaga kinaibigan namin si Boy Machunurin dahil meron siya kotse. Tapos kasi yung liwanag nga pala, tinuturo yung pagkain ni Boy Ubo. Para kasi may pinapahiwatig kaya nakita namin ni Kuya Dug. Kawawa siya kasi wala na siya magagawa kundi maburaot namin ni Kuya Dug. Bakit ganun? Sumasarap yung pagkain kapag hindi sa'yo. At guys, huwag nga pala kayo magalit sa amin ni Kuya Dugs kasi tag-iisang kagat lang kami. Ang punta nga pala namin dito sa Maynila. Malayo nga pala yung biyahe namin kaya nakatulog na ako. Buti na lang talaga inaalagaan ako ng boy best friend ko. Kaya nga pala ako nakatulog kasi kinakantahan niya ako.
I used to know, now I just fall down.
Pagising ko nga pala, nandito na kami sa simbahan. Meron pang ginagawa sa loob kaya nandito muna kami sa labas, may inaantay. Dahil wala kami magawa, pumunta muna kami dito sa may park. Total, dahil mga bata lang kami, naglaro na kami dito. Sa lugar nga pala namin, walang playground kaya sinulit na namin to. Ngayon ko lang to naranasan, grabe ang saya pala. Hindi ko na nga pala na-video yun sa simbahan pero pagkatapos dumiretso na kami dito sa gubat. Ang ganda nga pala dito kasi sobrang presko ng hangin. Kaya feeling ko tuloy nag-hiking kami. Pero sa dulo nga pala nito, ang daming tao kasi merong handaan. Kami nga pala dito nakisilong muna sa kapitbahay. Kaya maraming salamat sa nagpatuloy sa amin dito. Maya-maya nga pala, kumunti na yung tao kaya kumuha na kami ng pagkain. Birthday at binyagan nga pala ni Jude kaya may kainan dito. At ang swerte nga pala namin dahil naimbitahan kami. Kaya food trip na naman mga dugyo. Yung pagkain ko nga pala, konti lang yung kinuha ko kasi magsasharon pa ako mamaya. Charot, nahiya lang kasi ako. Pagkatapos nga pala namin kumain, nagpahinga na kami dito sa may duyan. Nag-e-enjoy na sana kami dito ni Boy Ubo kaso dumating si Kuya Dugs tsaka si Ichang Munggan. Kaya ang ending, napababa tuloy ako kasi nanggugulo si Kuya Dugs. Buti pa yung tito niya, natitiis siya. May nakita rin kami dito, itlog ng ahas. Akala ko nga itlog ng manok kaso maliit siya.
Mainit pa oh. Huwag mo daw hawakan.
Ah, bawal ba? Dahil nasa probinsya nga pala kami, walang signal tsaka wifi. Kaya gagawa kami dito ng libangan. Yung ginagawa nga pala namin dito, ito yung sinaunang laro. Ito yung nilalaro namin nung hindi pa uso ang gadget. Ito nga pala yung tinatawag na piko. Mga batang 90s dyan, kaway-kaway. Alam ko nalaro nyo rin to ng kabataan nyo. Ngayong panahon, hindi na to alam ng mga bata. Puro na kasi cellphone at gadget. Tulad na lang ng Ichang Munggan. 19 years old na daw siya pero hindi daw niya to alam. Nakakalungkot lang dahil iba na talaga ang panahon ngayon.
Tama.
Tapos guys, nagkaayaan nga pala kami dito na pumunta ng dagat. Sabi nga pala nila, salt water daw yung tubig dito. Kaya sakto, hindi pa kami nakakapunta ni Kuya Dug sa tubig alat. Marami nga rin pala kami dito na daanan na parang taniman ng palay. Tapos guys, hindi namin namalayan, tinatapakan na pala namin yung buhangin.
Guys, white sand! White sand no! Wow!
For the first time of my life, nakatapak din ako ng buhangin.
Sabi nila tubig alat daw. Tikman natin. Sige. Wow!
At ayan guys, for the first time of my life, naka-beach na rin ako. Kaso guys, nandito nga pala ako sa lilim. Buti na lang may bangka dito para may pwesto ako. Kasi guys, yung araw sobrang tirik na tirik. Sayang yung skincare ko kung masusunog lang din ako.
Grabe, sobrang pino ng buhangin, guys. Guys, grabe oh. Wow, nasa beach kami. Ayun na.
Wala.
Nakakuha 10. <laughs> Guys, nakakuha ko ng 10. Kakaano lang dito. Lumang-luma na siya oh. 2011, sobrang rare to.
Tapos guys, alam nyo ba kung para saan tong net? Lahat nga pala kami dito nagtataka kung ano ba talaga to. Kasi guys, parang protektadong protektado. Kung sino nga pala may alam kung ano to, pa-comment naman. At ayan guys, lumusong na sila. Ibig sabihin may go signal na. Kaya tumakbo na ako na parang abnormal titan.
Oh, lamig! Aray, sakit! Aray, sakit! Ano to? Ang sakit guys, may mga coral. Ah, may dagat. Tignan nyo, ano yan? May ahas. Guys, putek.
Kaya sabi nga pala nila, tubig alat daw to. Titikman ko. Sarap! Talaga maalat. Siguro pwede gawin tong asin.
Grabe guys, Kuya Dugs, kilalim na dun oh. Lampas tao na ni Kuya Dugs guys.
Malalim! Bay! Malalim!
Lampas tao guys, di ko kaya dun. Lasang asin.
Bakit maalat?
Oo.
Grabe ang lalim no.
Ano oh?
Ako naman. Bigyan mo ko.
Sarap.
At ayan guys, tapos na nga pala ako mag-video kaya hindi ko na kailangan yung cellphone. Kaya nagbato-bato pics na kami dito. Kung sino nga pala yung talo, siya nga pala yung maglalagay ng cellphone dun sa bangka. Hindi sana namin isasali sa Boy Machunurin kaso sumali siya. Kaya ayun, siya tuloy yung natalo.
Guys, grabe, sobrang sarap ng tubig. Mamaya mayroon ako UTI.